Sa mundo ng pag-ibig at mga lihim, may mga kwentong hindi basta-basta na ikukwento. Pero dito, ibabahagi namin sa inyo, Welcome to Filipino Romance Chronicles, ang tahanan ng mga kwentong puno ng pagmamahal, tukso at pagtataksil. Handa na ba kayong sumilip sa isang kwento ng matinding damdamin at hindi mapigilang pagnanasa? Simulan na natin ang kwento.
Hello sa mga tagapakinig. Ako si Romina. Sa bahay na ito, araw-araw pareho lang ang tunog. Banayad na ikot ng electric fan, mahinang tunog ng orasan, at hinga ng asawa kong si Ricky na nakaratay sa kama. 5 buwan na siyang walang malay mula ng maaksidente. 5 buwang puro dasal, pangamba at pag-asa. Minsan, nakakalimutan ko na kung anong araw na. Gigising ako, pipiliting ngumiti kay Paulo, ang anak kong nag-aaral sa college. Magluluto, maglalaba, at pagkatapos pupunta sa kwarto ni Ricky para punasan ang katawan niya at ayusin ang mga tubo ng oxygen. Ganito araw-araw, walang pagbabago, walang ibang boses kundi ako lang at ang mga makina sa paligid. Isang hapon, dumating si Paulo kasama ang best friend niyang si Anton. "Ma, si Anton po ulit. Tutulungan ako mag-ayos ng gripo sa kusina," sabi ni Paulo, sabay ngiti. Si Anton, magalang, tahimik, may ngiting parang may dalang liwanag. Bata pa, pero may kabigatan sa kilos. Hindi siya tulad ng ibang kabataan na puro cellphone at yabang. Siya'y marunong tumulong, marunong makinig. "Tita Romina, ako na po mag-aayos niyan. Sayang tubig," sabi niya habang pinupunasan ang tumutulong gripo. "Salamat, iho. Pasensya ka na ha. Wala talagang oras si Paulo," sagot ko. Habang busy siya, napansin kong seryoso ang tingin niya habang nagtatrabaho. May disiplina. May maamong mukha. At sa gitna ng katahimikan, parang saglit na gumaan ang loob ko. Habang pinipihit niya ang lumang tubo, biglang pumutok ang tubig, tumalsik sa lababo, sa sahig, pati sa damit ko. Ay! Napasigaw ako, sabay kuha ng tuwalya. Tumayo siya kaagad at mabilis na kinuha ang sariling pamunas. "Tita, sorry po. Pasensya na po talaga." Tinanggap ko ang pamunas, pero sa pagbibigay niya, ang kamay niya dumampi sa braso ko. Mainit. Sandali lang iyon, pero para bang tumigil ang oras. Napatigil ako sa paggalaw at ganoon din siya. Nagkatinginan kami, walang salita, walang ngiti. Ilang segundo lang, pero pakiramdam ko ang tahimik na bahay ay biglang tumunog sa tindi ng pintig ng puso ko. "Salamat, Anton," mahinahon kong sabi. Tumango lang siya at umiwas ng tingin, muling itinuloy ang pag-aayos. Nang matapos siya, nagpaalam siya agad.
"Tita, mauna na po ako. Babalik na lang ako bukas kung sakali." Tumango ako, pero habang naglalakad siyang palabas, hindi ko maiwasang mapansin kung paanong bumabagsak ang araw sa likod niya. Ang anino niya, mahaba, malumanay. Hindi ko alam kung bakit ko iyon napansin. Kinagabihan, hindi ako makatulog. Tahimik ang paligid pero sa loob ng isip ko, maingay. Paulit-ulit kong nakikita ang eksena kanina. Ang pagbagsak ng tubig, ang kamay niyang mainit sa balat ko, ang mga matang hindi ko matanong kung may ibig bang sabihin. Hindi tama ito, sambit ko sa sarili habang nakatingin sa kawalan. Baka stressed lang ako. Baka kailangan ko lang ng kausap. Pero kahit anong paliwanag, hindi nawawala sa isip ko ang pakiramdam na parang muling may nabuhay sa loob ko. Isang init na matagal nang nawala sa katahimikan ng bahay na ito. Sa kabilang kwarto, naririnig ko ang mahina at tuloy-tuloy na hinga ni Ricky. Tulog siya tulad ng dati. Ako naman, hindi makatulog. Hawak ang panyong iniwan ni Anton, iniisip kung bakit parang hindi ko kayang ibalik ito sa kanya. Kinabukasan, maaga akong nagising. Inayos ko ang mesa, nilinis ang sala, at saka nagluto ng almusal na parang may inaasahan. Hindi ko man aminin, pero sa loob ko, may kakaibang kaba. Parang naghihintay akong marinig ang kaluskos ng pinto, ang pamilyar na boses na nagsasabing, "Tita, ako lang po ito." At nang marinig ko nga iyon, napahinto ako. Hindi ko alam kung ngingiti ako o magtatago. "Tita, dala ko po yung tools. Baka gusto niyo ayusin ko na rin yung sirang ilaw sa sala." Sabi niya, may ngiti pa rin, parang walang nangyari kahapon. Ngumiti rin ako kahit mahina. "Sige Anton, salamat ha." Habang siya ay nag-aayos, ako naman ay nagmamasid. Tahimik lang ako, pero sa bawat ingay ng tornilyo, sa bawat simpleng tingin niya, may kung anong kumikirot sa loob ko. Hindi ko alam kung anong pangalan ng damdaming iyon. Pero alam kong hindi dapat ito nararamdaman ng isang tulad kong asawa at ina. At sa gabing iyon, bago ko ipinikit ang mga mata, iisa lang ang umuulit sa isip ko. Hindi ako dapat nakakaramdam ng ganito. Lumipas ang mga araw at tila naging bahagi na ng bahay si Anton. Halos araw-araw siyang dumadaan, may dalang sopas, gulay, o kung anong kailangan ko sa bahay. Lagi siyang magalang, laging may ngiti, at tila alam niya kung kailan ako kailangang kamustahin. Si Paulo, walang kamalay-malay. Akala niya'y parang kuya lang si Anton, tumutulong dahil sa kabutihang loob. Hindi niya alam na bawat pagbisita nito may dalang alon ng kaba at init na pilit kong itinatago.
Minsan, habang inaasikaso ko si Ricky, naririnig kong nagtatawanan sila ni Anton sa sala. Magaan, masigla, at sa di ko maintindihan na dahilan, naiinggit ako. Ang boses ni Anton, mas malakas kaysa sa tahimik na hinga ng asawa kong nakaratay. Parang paalala ng buhay na matagal ko nang kinalimutan. Isang Sabado, wala si Paulo. May lakad daw kasama ang mga kaklase. Naiwan kaming dalawa ni Anton sa bahay. Nag-alok siyang magluto, kaya sinabayan ko siya sa kusina. Habang naghiwa siya ng sibuyas, napansin kong marunong siya, maingat, parang sanay sa gawaing bahay. "Sanay ka magluto?" Tanong ko, pilit na casual. Natutunan ko po sa lola ko. Dati, ako lang kasama niya sa bahay, sagot niya. Hindi tumitingin, pero may lambing ang tono. May mga sandaling nagtatama ang aming siko at tuwing mangyari iyon, pareho kaming biglang tatahimik. Hanggang sa tumingin siya sa akin, bahagyang nakangiti. "Tita," mahina niyang sabi, "minsan naiisip ko, hindi ka dapat mag-isa sa ganito." Napalingon ako. Ang boses niya may bigat, hindi simpatiya lang, kundi pag-aalaga na may halong kung anong mas malalim. Hindi ko alam kung anong isasagot, kaya tumingin lang ako sa kawali, sa sabaw na kumukulo. "May anak naman ako, si Paulo," sagot ko. Mahina. "At may asawa ako, kahit ganito siya ngayon." Tumango lang si Anton, "Oo nga po. Pero minsan, hindi sapat ang presensya kung wala kang kausap, 'di ba?" Hindi ko napigilang mapatingin sa kanya. Ang mga mata niya, tahimik, pero totoo. Doon ko lang naramdaman na matagal na akong hindi tinitingnan ng ganoon. Parang nakikita ako, hindi lang bilang ina o asawa, kundi bilang babae. Mula noon, naging mas madalas ang pagbisita ni Anton. Hindi na lang siya basta tumutulong. Minsan ay nagkukwentuhan na kami habang naghuhugas ng pinggan. Minsan naman, nag-aabot ng kape sa hapon habang nakaupo kami sa veranda. Tahimik lang kami, pero puno ng di masabing damdamin. Kapag gabi, habang inaayos ko ang kumot ni Ricky, napapaisip ako kung bakit si Anton ang laman ng isip ko. Nakokonsensya ako, pero hindi ko mapigilan. Ang kabaitan niya, ang paraan ng pagtitig niya, lahat iyon ay nagiging panganib na hindi ko alam kung kaya ko pang iwasan. Isang hapon, matapos niyang tapusin ang pagkukumpuni ng sirang ilaw sa sala, lumapit siya sa akin para magpaalam.
Pawisan siya, may konting alikabok sa noo. Hinawakan ko ang tuwalya para ipunas sana sa kanya, pero siya ang umabot, hawak ang dulo ng tuwalya. Ang mga daliri namin nagtagpo. Pareho kaming natahimik. Ramdam ko ang init ng balat niya sa pagitan ng aming mga daliri. Ang oras parang huminto. Walang salita, pero malinaw ang lahat. Binitiwan ko ang tuwalya at agad na umiwas ng tingin. "Anton, huwag kang magpapaasa ng damdaming walang karapatan." Tahimik siyang tumingin sa akin, tapos ngumiti, malungkot pero matatag. "Hindi ko po sinasadya, tita. Pero minsan, may mga damdamin talagang dumarating kahit hindi mo hinihingi." Umalis siya ng gabing iyon. Walang paalam na mahaba, walang salita. Pero nang magsara ang pinto, naiwan sa hangin ang amoy ng pawis at sabon niya at ang kakaibang init na hindi ko alam kung kasalanan o paalala lang na ako'y buhay pa rin. Kinabukasan, habang kumakain kami ni Paolo, biglang nagtanong siya, "Ma, okay lang ba si Anton? Parang tahimik siya kahapon." Ngumiti lang ako, busy lang siguro. Pero sa loob ko, alam kong hindi lang pagod. Alam kong pareho naming naramdaman ang paglapit na di dapat mangyari. At habang pinipilit kong itago, lalong tumitindi ang kaba sa dibdib ko. Sa mga sumunod na araw, bawat kaluskos ng gate, bawat tunog ng motor sa labas, napapatigil ako. Hinihintay kong muling makita siya, kahit alam kong bawat pagkikita ay isang hakbang palayo sa tama. At sa mga gabing tahimik, habang yakap ko ang unan sa tabi ng tulog kong asawa, ang isip ko ay hindi sa kanya, kundi sa binatang marunong tumingin sa akin na parang ako pa rin si Romina. Hindi lang bilang ina, kundi bilang babaeng marunong pang magmahal. Lumipas ang ilang araw at dumating ang araw ng retreat ni Paolo. Maaga siyang umalis, may dalang bag at masiglang ngiti. "Ma, baka mga 3 araw kami sa Batangas, ha? Huwag kang magpakapagod," sabi niya sabay halik sa pisngi ko. Tumango lang ako, pilit na kalmado, pero sa loob ko, parang may kakaibang kaba. Pagkaalis ni Paolo, tila mas tahimik ang bahay. Walang ingay, walang tawanan, walang ibang boses kundi ako. Hanggang sa may marinig akong katok. "Tita, ako po ito, si Anton." Pagbukas ko ng pinto, naroon siya. Nakasuot ng simpleng t-shirt, may dalang pagkain. "Paolo told me to check on you. Baka daw kailangan niyo ng kasama." Ngumiti ako, kahit ramdam kong unti-unti nang sumisikip ang dibdib ko.
Salamat, Anton. Tara, pasok ka. Sa mesa, inilapag niya ang dala niyang adobo at red wine. Sabi ni Paolo, mahilig daw kayo dito. Pampatanggal lang ng stress, sabi niya, sabay abot ng baso. Tinanggap ko yon, pilit na nagbibiro. Ako pa ba ang kailangan ng pampatanggal stress? Umupo siya sa harap ko. Tahimik kaming kumain, pero may kakaibang katahimikan sa pagitan naming dalawa, hindi kagaya ng dati. Hindi na simpleng tulong o pagkakaibigan. Para bang bawat tingin may kahulugan, bawat sandali may tinatago. Pagkatapos kumain, nagsalin siya ulit ng alak. Isa pa po, tita, para sa mga bagay na hindi natin kayang sabihin, sabi niya habang nakatingin sa akin. Natawa ako ng mahina, pero ramdam ko ang panginginig ng kamay ko. Baka masabi natin pag uminom pa tayo niyan, sagot ko. Ngumiti siya. E di wag na nating pigilan. Habang humahaba ang gabi, mas lumalalim ang mga usapan tungkol sa pamilya, sa mga pangarap, sa kung gaano kahirap magmahal nang hindi mo alam kung may kapalit. Sa bawat salitang lumalabas sa bibig niya, unti-unting natutunaw ang mga pader na itinayo ko sa puso ko. Napansin kong napatingin ako sa labi niya habang nagsasalita. Mabilis kong iniwas ang tingin, pero huli na. Alam kong nakita niya yon. Kinuha ko ang baso, pero bago ko pa ito mahawakan, inabot niya ito. Ang kamay niya dumampi sa akin. Walang nagsalita. Ilang segundo lang pero parang isang buong buhay ang lumipas. Araw-araw kita naiisip, kahit alam kong bawal, mahina niyang sabi. Anton, alam ko, sagot niya, dahan-dahan, pero tao lang din ako. Hindi ko alam kung takot or excitement ang nangingibabaw. Gusto kong lumayo, pero mas gusto kong manatili. Ang pagitan namin unti-unting lumiit hanggang sa halos magtagpo ang aming hininga. Huwag nating paglaruan to, sambit ko, halos pakiusap. Pero nang dumilat ako, nandoon pa rin siya. Ang mga mata niya, puno ng pagnanais at pang-unawa. At bago pa man makapag-isip, dahan-dahan siyang lumapit. Walang salita, walang ingay. Tanging mga hinga at tibok ng puso lang ang naririnig ko. Hindi ko na alam kung ilang sandali ang lumipas, kung ilang beses kong sinubukang pigilan ang sarili, pero hindi na kaya. Ang lahat ay naghahalo, lungkot, pagnanasa at pangungulila. Sa gabing iyon, hindi ko alam kung ano ang tama. Ang alam ko lang, sandaling nakalimutan ko kung sino ako, isang asawa, isang ina.
Ang natira lang ay ako bilang babae, naghahanap ng init sa gitna ng lamig ng pagkawalang pag-asa. Hanggang sa bumalik ang katahimikan. Wala na ang halakhak, wala na ang usapan, tanging bigat ng nagawang pagkakamali ang naiwan. Pagsapit ng madaling araw, nagising akong mag-isa. Ang lamig ng hangin ay parang paalala ng gabing dapat ay hindi nangyari. Tinawag ko siya, pero walang sumagot. Pagbaba ko sa kusina, naroon ang mesa, malinis, maayos. Sa ibabaw nito, nakatiklop ang apron niya at may nakapatong na papel. "Patawad, tita, hindi ko kayang manatili. Baka masira ko kayo." Pinulot ko ang papel, nanginginig ang mga kamay. Naupo ako sa upuang pinagkainan namin kagabi. Ang bote ng alak, kalahati pa. Ang dalawang baso, isa may bakas pa ng pulang lipstick. Pinikit ko ang mga mata at huminga ng malalim, pero ang hangin ay may halimuyak pa rin ng gabing iyon. Ang bawat sandaling pilit kong kakalimutan, siya ring paulit-ulit na bumabalik sa isip ko. "Anton," mahina akong tawag, halos pabulong. Wala nang sagot. Wala na siya, at sa unang pagkakataon matapos ang mahabang panahon, umiyak ako, hindi dahil sa pagkawala ni Ricky, kundi dahil sa pagkawala ng isang damdaming hindi ko kailanman inakalang darating. Sa pagsapit ng umaga at pagpasok ng liwanag sa bintana, naramdaman kong bumalik ang bigat ng realidad. Bumangon ako, hinaplos ang papel at itinago sa ilalim ng unan. Sa labas, naririnig kong may dumaraan na tricycle, may batang naglalaro. Parang walang nagbago, pero sa loob ng bahay may sugat na hindi na kayang ayusin ng dasal o ng katahimikan. Sa loob ko, alam kong may nasira. Hindi lang ang mga panata kong binuo, kundi pati ang imahe ng babaeng akala ko ay marunong pang tumanggi. At bago ako muling pumasok sa silid ni Ricky, bumulong ako sa hangin, "I'm sorry." Pero sa gabing iyon, ako muna. Makalipas ang 2 araw, bumalik si Paulo galing sa retreat. Masaya siya, puno ng kwento at tawanan. "Ma, ang ganda ng dagat, sobra! Ang linis ng hangin!" sabi niya habang niyayakap ako. Pinilit kong ngumiti kahit sa loob ko may mabigat na pakiramdam. "Nakakatuwa naman," sagot ko, sabay lingon sa mesa, kung saan nakaupo si Anton noong gabing iyon. Parang naririnig ko pa rin ang tawa niya, ang boses niyang malambing. Pero ngayon, tanging katahimikan na lang ang naiwan. Habang si Paulo ay patuloy sa pagkukwento, pinilit kong makinig. Pero ang bawat salita niya ay parang tunog ng alaala, paalala ng kasalanang naganap sa pagitan namin ni Anton.
At sa bawat sandaling nakikita ko ang anak kong masaya, mas lalo akong kinakain ng hiya at takot. Ilang araw pa ang lumipas, hanggang isang umaga, habang pinupunasan ko si Ricky, may narinig akong mahinang ungol. Napahinto ako. "Ricky," bulong ko. Halos hindi ako makahinga. Dahan-dahan niyang iminulat ang mga mata. "Romina," mahina niyang sabi. Napaiyak ako. Halos hindi makapaniwala. Tumawag agad ako kay Paulo at ilang minuto lang, naroon na siya sa tabi namin, umiiyak habang yakap ang ama. Ang bahay, na ilang buwan ng tahimik, biglang napuno ng sigla. May mga tawanan, may mga tawag sa telepono, may mga bisitang dumarating para bumati. Pero sa gitna ng lahat ng iyon, ako'y tahimik lang. Ang saya ng lahat ay parang ingay na hindi ko maramdaman. Habang pinapanood ko si Ricky na muling kumakain ng lugaw, napansin kong may bakas ng lungkot sa mga mata niya. Pero naroon pa rin ang kabaitan, ang lalaking pinakasalan ko. Mahal ko pa rin siya, iyon ang totoo. Pero sa ilalim ng pagmamahal na iyon, may kumikirot pa ring alaala ng isang gabing hindi ko na mababawi. Kinagabihan, matapos makatulog si Paulo at si Ricky, naglakad ako papunta sa kusina. Binuksan ko ang ilaw at nakita ko ang basong ginamit ko noong gabing kasama ko si Anton. Nandun pa rin, parang hindi gumalaw. Hinaplos ko ang gilid nito at parang may biglang bumalik. Ang init ng gabi, ang tindi ng tibok ng puso ko, ang paraan ng pagtitig niya sa akin. Nang dumampi ang malamig na hangin mula sa bintana, napapikit ako. Hindi ko alam kung bakit, pero parang hinahanap ng katawan ko ang presensya niya, ang boses niya, ang haplos na pilit kong kinalimutan. "Anton," mahina kong sabi sa hangin na parang may pag-asang maririnig niya kahit malayo. Pero ang sagot lang ay ang huni ng gabi. Kinabukasan, habang inaasikaso ko si Ricky, bigla siyang tumingin sa akin, mahina pero malinaw ang boses. "Salamat, Romina. Hindi ka sumuko." Napahinto ako. Gusto kong ngumiti, pero ang luhang pilit kong tinatago ay bumagsak. Hindi niya alam kung gaano kalapit akong sumuko. Hindi sa pag-aalaga, kundi sa sarili kong damdamin. Nang mag-isa ako sa sala, pinagmasdan ko ang mga lumang litrato namin ni Ricky sa dingding. Ang mga ngiti namin noon, puno ng pangako at pag-ibig. Pero sa gitna ng mga alaala, biglang pumasok sa isip ko ang mga mata ni Anton. Yung paraan ng pagtingin niya sa akin na hindi kailanman nagawa ni Ricky sa huling mga taon namin.
Napaupo ako, pagod at lutang. Sa loob ko, may dalawang boses na naglalaban. Isa na nagsasabing magpakabanal, isa namang bumubulong na minsan may mga damdaming hindi mo mapipigilan kahit alam mong mali. Nang sumapit ang gabi, naupo ako sa tabi ng kama ni Ricky. Hawak ko ang kamay niyang matamlay at doon ko naramdaman ang isang uri ng kapayapaan na matagal ko nang hindi nararanasan, pero may kasabay na kirot. Pinagmamasdan ko siya habang mahimbing na natutulog at dahan-dahan kong bumulong sa sarili. May mga sandaling gusto mong magpakatotoo, pero mas matimbang ang takot na masira ang lahat. Si Anton, umalis ng walang paalam. Siguro dahil mas matapang siya kaysa sa akin. Hinaplos ko ang buhok ni Ricky, saka tumingin sa kawalan na parang may kausap. Mahal ko pa rin siya. Pero hindi ko na alam kung sino ang mas kailangan ko, ang taong kasama ko, o ang taong pinili kong kalimutan. Sa labas, bumuhos ang ulan. Mahina, tuloy-tuloy, parang pabulong. Isang tunog ng paglilinis at paglimot, pero alam kong kahit ilang ulan pa ang dumating, hindi nito mabubura ang gabing nagpatigil sa oras. Bago ko pinatay ang ilaw, tumingin ako sa labas ng bintana. Sa dilim ng kalangitan, parang may aninong dumaan o baka guni-guni ko lang. Pero sa sandaling iyon, naramdaman ko ulit ang kakaibang init na parang yakap at isang bulong sa isip. Hindi lahat ng maling pag-ibig ay walang halaga. Huminga ako ng malalim saka dahan-dahang bumulong sa mga tagapakinig. Kayo, kung may dumating na pagmamahal sa maling oras, iiwas ba kayo o hahayaang madala kahit alam niyong masasaktan kayo sa dulo? Tahimik akong tumingin muli kay Ricky. Ang kamay niyang mahina ay hinawakan ko ng mahigpit. At sa pagitan ng dalawang hininga, pinikit ko ang mga mata. At doon, unti-unting humina ang boses ko hanggang sa katahimikan na lang ang natira. Isang pagtatapos na hindi kailangang marinig, pero ramdam ng bawat pusong kailanman ay nagkamali sa pag-ibig. Maraming salamat sa pakikinig. Hanggang sa susunod na kwento.
Hey guys! Thanks for watching hanggang dulo! Sana na-enjoy nyo ang kwento natin today. Kung bitin ka at gusto mo pang makarinig ng mas marami pang kwentong puno ng drama, pag-ibig at lihim, make sure to like, comment at subscribe para updated ka sa mga susunod naming istorya. May gusto ka bang plot twist o kwento na gusto mong marinig? Comment down below. Baka ikaw na ang next inspiration namin. Salamat sa suporta, mga ka-FRC. See you in the next story. Stay tuned and take care always.